Huwag tumahimik itong panukala na ito patungkol po dito sa Sabah. Hindi natin makuha yung mismong suporta ng gobyerno kung paano ang binibigay na suporta ng gobyerno diyan sa West Philippine Sea, eh parehas lang tayong merong claim.
Pangulo. Gusto ko lamang pong banggitin na wala pong nabago sa ating pag-aari, sa ating kinikilalang sariling bahagi ng ating kapuluan.
We'd like to recognize Senator Tol Tolentino, the sponsor of the measure, and to interpolate or rather propose amendments is Senator Robinhood Padilla.
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo at sa ating pinunong mayorya. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang magandang magandang hapon po, lalong-lalo na po sa aking hinahangaan at masasabi ko pong isa sa aking advisor, Senator Tol Tolentino. Isang magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po, ginagalang na kapatid, Senator Robinhood Padilla.
Ako po ay manggagaling doon po sa ating huling pag-uusap patungkol po sa aming hinihingi. Ito po ay napakahalaga sa mga matatawag po natin na tunay na kayamanan ng ating bansa sapagkat tayo po ay may kultura. At kapag pinag-usapan ang kultura, kasama po dyan ang teritoryo, pag-aari, at kasaysayan. Hindi po pwede na magkaroon ng isang kultura na walang kasaysayan at walang pag-aari. Ito pong usapin ng Sabah, isang bagay po ito na humahamon sa gobyerno. Sapagkat sinasabi po ng kasaysayan na itong Sabah, eh, atin po ito. Hindi po ito usapin ng kinuha lang natin sa isang lugar at sinabi ko dito. Hindi po, meron po itong historical background. At ito po ay may mga ebidensya galing pa sa kaharian ng Espanya at masasabing panahon ng Amerikano. At ito din po ay pinatunayan noong panahon na ang Pangulo ng Pilipinas ay si Diosdado Macapagal. Sapagkat nung nagkaroon po ng sinasabing Federation of Malaysia, nag-react ang Pilipinas sapagkat isinama ang Sabah, ang North Borneo. Kaya po nagkaroon tayo ng claim noong 1962. Ang hindi po natin maintindihan ay dumating ang 1968, panahon po ni Presidente Marcos Sr., tayo po ay gumawa ng batas. Ito po yung Republic Act 5446 na ang sinasabi sa Section 2, the definition of the baselines of the territorial sea of the Philippine archipelago as provided in this act is without prejudice to the delineation of the baselines of the territorial sea around the territory of Sabah, situated in North Borneo, over which the Republic of the Philippines has acquired dominion and sovereignty. Napakaganda po nito, napakaliwanag po nito. Noong 1982, nagkaroon po ng UNCLOS. Mas maipapaliwanag po ng ating mahal na kasama at hinahangaan teacher ko, si Senator Tol Tolentino. Ano nga po ba yung ibig sabihin ng UNCLOS po? United Nations on Law of the Sea.
Law of the Sea.
Yan. Na-approve po yan noong 1982. Noong 1986, pagkatapos po ng revolution, nagkaroon po tayo ng 1987 Constitution. Doon po sa 1987 Constitution, hindi po natin maintindihan kung bakit yung historical eh nawala doon sa konstitusyon natin. Napalitan po yan, nanahimik yung patungkol po sa sinasabing historical rights. At hindi lang po yun, nagkaroon pa ng seksyon na nawala na ang mga royalties sa Pilipinas. Wala na ho tayong mga sultan.
na wala pa hong Pilipinas, wala pa hong mga Espanyol dito sa atin, eh meron na ho tayo mga sultan. Nawala po yan noong 1987 Constitution. Pati po yung historical rights sa pag-aari. Ngayon po, noong 2008, dumating po yung Republic Act 9522. Dito po sa Republic Act 9522, naging napakatahimik po nito sa usapin ng Sabah. Pero hindi po ibig sabihin na tinatalikuran po ito dahil sinabi mismo ng Supreme Court na naninindigan ang Supreme Court na meron tayong claim dyan sa Sabah. Ngayon, ang akin pong hinihingi, bakit po kaya ito po ay sa usapin po ito ng itong ginagawa natin na ito, itong baseline na ito, itong pag-aamenda natin, ito pong panukala po nyo na ito, hinihingi po namin na huwag tumahimik itong panukala na ito patungkol po dito sa Sabah. Sapagkat mahirap pong tanggapin, ano? Ako lang po, personal ko ito. At alam ko, yan din ang nararamdaman ng ating mga kapatid na tinatawag nating stateless, stateless ngayon. Dahil sa dami ng mga refugee daw, hindi ko alam bakit tinawag na refugee, kababayan natin yun, na magmula dyan sa Sabah ay pwersahang inilikas at ibinalik sa Sulu. Ang hindi po natin maintindihan ay bakit hindi natin makuha yung mismong suporta ng gobyerno kung paano ang binibigay na suporta ng gobyerno dyan sa West Philippine Sea, eh parehas lang tayong merong claim. At itong ang kaibahan, historical ito, meron itong mga patotoo, meron itong mga papeles, meron itong mga dokumento galing pa sa Espanyol, sa Amerikano, sabihin nyo. Sabihin nyo na lahat kung anong gusto nyong ebidensya. 1982 lang yung UNCLOS. Hindi ko po sinasabi na wag natin kilalanin yung UNCLOS. Kilalanin po natin yan. Pero wag natin din kalimutan yung mga ibang treaty na nagpapalakas sa ating claim. Hindi po natin maintindihan. Hindi ko po sinasabi, ha, sapagkat kung meron pong isang tao dito na naniniwala ako na nagmamalasakit sa claim ng mga Muslim dyan sa Sabah, ay si Senator Tolentino. Siya nga nagbigay sa akin ng lecture dyan. Ang dami niya dyan, ebidensya. Ang hinihingi lang po natin ay magkaroon tayo ng pantay. Pantay na atensyon. Sapagkat sovereignty po ang Sabah, ang claim natin sa Sabah ay sovereignty. Hindi ko po sinasabi na awayin natin ang Malaysia. Wala po akong ganung intensyon. Wala po akong kahit na sinong kaibigan nating bansa ang awayin. Ang sinasabi ko lamang po, dapat sa ating local laws, sa ating mga pansariling batas, dapat ay matibay ang ating paninindigan na sa atin ang Sabah. Kung paano natin pinaglalaban na atin ang 200 nautical miles na sovereignty rights natin, ganun din natin ipaglaban ang sovereignty. Ang gobyerno natin sinabi, inclusive. Property ito, pag-aari ito ng mga Muslim na hindi nila inagaw, kanila to. Pag-aari nila to. Simple lamang po ang alam kong maiintindihan ng aking kaibigan itong aking amendment. Hindi po ito magiging kalabisan sapagkat tayo po ay reasonableng tao din, naiintindihan natin kung ano ang diplomacy. Naiintindihan po natin kung ano ang relasyon ng dalawang bansa at pwede silang mag-usap. Pero hindi po yan dapat maging hadlang para magkaroon tayo ng mga pansarili nating batas dito sa ating bayan. Dito po sana, kung pwede po, kung nanaisin po ng ating mahal na kapatid, teacher, Senator Tolentino, maaari po ba akong magbigay ng aking amendment?
Mahal na Pangulo, tayo po ay pumapayag, sumasang-ayon sa pagbibigay ng amendments o pag-amyenda. Ito po ay karapatan ng ating ginagalang na kapatid. Subalit kung pagbibigyan po ninyo akong makatugon ng ilang kabanata, eh, palagay ko po eh, mas lalong liliwanag po ang ating usapin, lalong-lalo na sa mga nakikinig sa ngayon, kung pahintulutan.
Opo, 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 opo.
Alam niyo po, mahal na Pangulo, wala po tayong dito sa batas natin ngayon, sa saligang batas, sa nabanggit na UNCLOS kanina, wala po tayong ibinigay na wala, hindi kinikilalang pag-aari, maging bahagi man ito ng makasaysayang pag-aari, maging bahagi man ito ng Tratado ng Paris o Tratado ng Washington noong mga nakaraang panahon. Ito po lahat ay naandyan, mahal na Pangulo. Dangan nga lamang na hindi ganon kabigkas ang mga katagang batas patungkol dito dahil nabanggit na rin ng ating mahal na kapatid buhat sa Nueva Ecija at sa Bicol na ang mundo ngayon ay kumikilala sa mga diplomatikong pag-uusap kung saan bilang kabahagi ng isang malaking rehiyon, halimbawa po ang ASEAN, ay tayo po ay may mga lingwaheng ginagamit na hindi nakakakuha ng masasakit, nagdudulot ng masasakit na damdamin o dili kaya ay magdudulot ng isang hindi kanais-nais na kabanatang diplomatiko, mahal na Pangulo. Gusto ko lamang pong banggitin na wala pong nabago sa ating pag-aari, sa ating kinikilalang sariling bahagi ng ating kapuluan, simula doon sa mga dating saligang batas hanggang sa ngayon, mahal na Pangulo. At gusto ko pong idagdag natin na tama, meron pong mga batas kung saan nakalagay yung nabanggit ng ating kapatid patungkol sa Sabah. Ito po yung Republic Act 5446 na binanggit niya kanina, Section 2. At bukod po doon, Mr. President, nakikita po natin nung tayo po ay nagkaroon ng interpellation at ito rin ating kapatid ang ating nakapaliwanagan, ay atin pong pinaliwanag ng mariin yung katagang, and I quote, "all other territories over which the Philippines has sovereignty or jurisdiction."
unquote, would refer probably to that portion of North Borneo. So yung atin pong Article 1 ng ating Saligang Batas, kung idadagdag natin yung Section 2 ng Republic Act 5446 na hanggang sa ngayon po ay umiiral, ay magpapatunay na wala po tayong iniiwanan, tinatalikdan at hindi na sinusulong na pag-aari patungkol po doon sa nabanggit ng ating mahal na kapatid. At magpapatunay po dito ang napakaraming kataga na nagbuhat sa kagalang-galang at kataas-taasang Korte Suprema kung saan doon po sa kaso ng Magallona versus Ermita ay sinabi, and I quote in English, yung ruling po ng Supreme Court, ang sinabi po nila ay the definition of the baselines, and I quote, the definition of the baselines of the territorial of the Philippine archipelago as provided for in this act is without prejudice to the delineation of the territorial sea around the territory of Sabah, etc., etc. Ibig sabihin po, yung ruling ng Supreme Court is that it keeps open the door for drawing of the baseline. So wala po sa kasalukuyan, wala po tayong winawaglit, isinasa isang tabi, inalagay sa ilalim ng isang aparador, sa loob ng aparador. Buhay po lahat yan. Ang batas po natin ay buhay. At gusto ko pong kumuha sa isang talata kasi po sa mahal na Pangulo, doon po sa UNCLOS, nung nilagdaan po ito, at ang isa po sa lumagda ay dating Secretary of Foreign Affairs, dating miyembro din po ng Senado, si Senator Arturo Tolentino. Sa UNCLOS po ay bawal po magkaroon ng isang reservation. Ang ginawa po ni Senator Tolentino ay gumawa po siya ng parang declaration or understanding. At ang nakalagay po doon sa declaration, pang-apat na talata in English, number 4, such signing, I'm now referring to the signing of the accession to the UNCLOS, such signing shall not in any manner impair or prejudice the sovereignty of the Republic of the Philippines over any territory over which it exercises sovereign authority, such as, binanggit po dito, yung Kalayaan Islands and the waters appurtenant thereto. Meaning to say that even when we sign UNCLOS, We never gave up, we never abandoned our claims, Mr. President. So, tama po ang ating ginagalang na kapatid na sa ginagawa niyang pagbibigkas ng kanyang saloobin. Subalit gusto ko pong idagdag at bigyan ng diin na wala pong pagbabago. It has been there. It will remain there. It is part of our history. It is part of our culture. It is part of our legal regime. It is part of the international agreement we entered into called UNCLOS, and it has been recognized, UNCLOS, our membership in UNCLOS has been recognized by the entire diplomatic community. So it's there, Mr. President. Wala po tayo, maging sa batas na ating binabalangkas ngayon, ay wala po tayong inaabandona. Subalit, meron lamang mga kataga na hindi natin na ilalagay, sang-ayon na rin sa mga kasunduang ating pinasukan na lalong-lalo na yung United Nations Charter, kung saan lahat po ng resolutions ng conflict should be settled under the provisions provided for by the United Nations Charter, which would refer to peaceful settlement and negotiations without derogating Philippine sovereignty. Yun lamang po ang maidadagdag ko sa bilang tugon sa pananaw na ginagalang natin ng ating kapatid na buhat sa Nueva Ecija at sa rehiyon ng Bicol, Mr. President. Salamat po, mahal na kapatid, Senator Padilla.